Yo, what's up guys? This is AwitGamer Beng Beng. For today's video guys, eto at family day muna tayo dahil syempre 2 araw ako sa ospital. Di man ako ganun kagaling pa pero ginala ko yung pamilya ko para mag-enjoy at makasama ko sila. Syempre kasama na rin yung mga ibang kaibigan, tropa at syempre yung aking family. Kaya tara, samahan nyo kami dito sa Triple P dito sa Bulacan. Napakaganda dito at napaka-relaxing. Talagang yung peace of mind makikita at mahahanap mo dito. Madami man akong problemang dumaan, marami man di magandang nangyari sa akin, pero pipiliin pa rin natin maging masaya. Kahit na may sakit tayo, eh kailangan piliin pa rin natin maging masaya kahit may nararamdaman tayo. Oh, gwapo! Huwag mo tanggalin.
Sabi ko, pakita ka muna kay Wowa. Pakita mo muna yung kay Wowa. Oh.
Ayan. Aden. Ang gwapo. Ligo ka na, Sain. At eto sa part na to, kakagising ko lang neto at binidyohan ko yung location namin mga tol, kung anong setup ang ginawa namin dyan. Syempre kakagising ko lang yan, nag-overnight kami dito. Napakaganda talaga dito kung makikita nyo yung tanawin mga tol. Eh talagang nakaka-relax yung mga bagay na ganito. Minsan gawin nyo rin sa buhay nyo yung ganito, yung mag-relax kayo, yung wala kayong iisipin kundi yung magluto lang, mag-isip-isip ng magagandang mangyayari sa buhay, yung mga plano. At pagising na pagising ko, ito agad ang bubungad sa akin, yung asawa ko at yung anak ko. Siyempre, wag natin kakalimutan yung ating gamot, yung maintenance natin para sa ating uric acid, siyempre sa sakit natin na kailangan inumin yung gamot. Pagkatapos ko dyan uminom ng gamot, meron na naman binigay yung asawa ko na iinumin ko ulit, dalawa. Bali pang tatlong gamot na na iniinom ko to ngayong araw. Sa isang araw, 8 gamot ang aking iniinom para sa tuhod ko at para sa uric acid ko, para sa white blood cell ko, at syempre para dun sa creatinine natin mga tol. Sana gumaling na tayo mga boss at sana maging success yung ating paggaling.
Yun lang mga boss.
Ang sakit!
Maliligo kami!
Ang sakit!
Maliligo kami, guys! Maliligo kami sa ano?
Sa akin, hindi rin naman ako marunong.
Ang sarap pala. Malamig siya pag hindi ka ano.
Tama na, tama na si Kaiden, tama na.
Sakit lang sa
Tama na si Kaiden. Grabe! Lalim! Ang lalim!
Gago, malaki. Malaki! Yayaman na kayo?
Ay, hindi na, hindi na ah.
Layo na makapunta eh.
Floating, floating. Wow!
Malaki yun.
Yay! Floating, floating! Ah,
Eh, video mo nga, pikit daliri mo.
One, two, three, go! Floating, floating! Floating, floating! Ah, langoy, langoy na, langoy, langoy! Yay! Yay! Yay!
Kiss!
Kiss daw, Daddy.
Na-try mo na dito. Na-try mo na. Maligo.
Eh, kagabi.
Kiss! Kiss, Daddy. Kiss, Mommy, kiss.
Floating, floating!
Yay!
Te, malamig, te.
Tara, Pong!
At dito tapos na nga tayong maligo at syempre nilalamig na yung aking anak. Mapapansin niyo yung lakad ko dyan mga tol. Parang umuuga-uga yung tuhod ko. At may papansin niyo yung kaliwang binti ko is maga siya. Yung kanan naman ay hindi. So kung makikita nyo, ganyan ako maglakad, ganyan ako tumayo, hindi pantay, hindi maayos kasi sa nararamdaman ko. Mas pinilit ko lang maligo kanina mga tol dahil syempre gusto ng asawa ko maligo at yung anak ko. At eto naman, nagpapahinga na kami para naman ma-relax-relax. Pagtapos maligo, pahinga na. Yun lang mga boss. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga bagong followers natin. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang to. Peace out.